Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid, alam natin ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay naglantad na sa kanyang da'wa, pinapatigil na siya ng mga tao, mga Quraysh, mga leader sa kanyang pagpapalaganap ng da'wa to tauhid. Pero hanggat sa nagpapadala sila ng pinakamagaling na tao makipag-usap sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, pero walang maisagot sa Propeta sallallahu alaihi wasallam dahil ang sinasagot ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanila ay aya mula sa Quran. Kaya nga naman, tinawag nila ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na isa siyang black magician. Isa siyang magician kasi nga paano niya napapatigil na hindi makapagsalita ang mga taong ipinapadala sa kanya. Kaya nga naman, ittafaqat Qurayshun ala wasfi Nabi sallallahu alaihi wasallam bisahir. Kaya nagkasundo ang mga Quraysh na tawagin na lang ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na isa siyang magician. Wa kana wasafa lahum bidhalika Al-Walid bin Al-Mughira kabbahullahu, at ito yung katangian na ipinarating sa kanila ni Al-Walid bin Al-Mughira kabbahullah, kapahamakan nawa sa kanya. Faja'alu yajlis min subulin nasi hatta qadimu al-musim. So ang ginawa nila, binabantayan nila yung mga daanan ng mga tao sa panahon ng Hajj at bawat lugar na kung saan nagdadatingan, ang ginagawa nila ay binibigyan nila ng babala yung mga tao na dumarating patungo sa Makkah para isagawa yung Hajj, at sinasabi nila sa mga tao na itong si Muhammad na ito ay mangkukulam, itong si Muhammad na ito ay magician. Yan yung ikinakalat nila sa mga tao na magsasagawa sana ng Hajj sa Makkah, kasi may Hajj na noon, pero siyempre hindi sa kaparaanan na itinuro pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya itong mga tao na to, sina Al-Walid bin Al-Mughira, sina Abu Lahab, sina Abu Jahl, sina Amr bin Hisham, kapahamakan nawa sa kanila, ang nagpapalaganap ng kwento na to ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay isa siyang mangkukulam. Kaya naman, lahat ng nagdadatingan doon, sinisiraan nilang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Fa ma ra'aytu ahadan yaqulu shay'an wa huwa la yaskut. Wala sila nakikita na tao na dumarating maliban sinasabi nila sa kanila, oy, si Muhammad na yan ay black magician, mangkukulam ang tao na yan. Iniisa-isa nila lahat ng tao. Wa yaqulu ayuhan nas qulu la ilaha illallah. Pero ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nagpapatuloy sa kanyang da'wa. At ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sinasabi niya sa mga tao, o kayo mga tao, sabihin niyo ang la ilaha illallah tuflihu, kayo po ay magtatagumpay. Sabihin niyo ang la ilaha illallah, kayo ay magtatagumpay. Illa anna wara'ahu rajulan ahwal wa di'ul wajh ghadiru tin yaqulu annahu sabi'un kadhib. So ang problema, nasa likuran niya ang isang lalaki na pinipigilan ang kanyang da'wa. Sabi niya, sinungaling yan, huwag niyong paniwalaan, sinungaling yan, black magician yan. So pinipigilan niya ang da'wa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinasabi naman niya sa mga tao na qulu la ilaha illallah. Sabi niya, tanggapin ninyo ito, sabihin niyo ang la ilaha illallah, sambahin niyo ang nag-iisang Diyos na walang katambal, ang Allah subhanahu wa ta'ala, at kayo'y magtatagumpay. Ito namang tao na to, nasa likuran niya, huwag kayo maniwala diyan, sinungaling yan, magician yan.
Kumbaga nagkakaanuhan sila at yun po ay ang kanyang tito na si Abu Jahl. So si Abu Jahl na yun ay nagsasabi sa kanya sa likuran niya na huwag paniwalaan siya. So isa ito sa mga matinding kalaban ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So sabi ni Ibn Kathir rahimahullah, kada fi hada siyaqi Abu Jahl wa kad yakunu wahman wa yahtamilu an yakuna taratan yakunu dhalika wa taratan yakunu dha. So minsan daw si Abu Jahl daw yun, minsan daw ay si Abu Lahab yung nagpipigil at sumasabay sa da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So ang propeta nagdada'wa siya, nasa likuran naman yung kanyang tito na si Abu Lahab o si Abu Jahl na sinasalungat ang kanyang da'wa. So waqala Ishaq wa adda dhalika ila an sadrat al-Arab min dhalika al-musim bi amri Nabi sallallahu alaihi wasallam fantashara dhikruhu fi bilad al-Arab kulliha. Hanggat sa kumalat ang kwento na ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay sinungaling at siya ay black magician. So ganito na yung kumalat sa mga Arab hanggat siya iniiwasan na siya ng mga tao dahil sa kinakalat ng kanyang mga tito na ayaw sa kanyang da'wa. So ito yung pamamaraan na pagpigil ng da'wa ng mga Quraysh sa propeta sallallahu alaihi wasallam, mga asalib, na pagkikidigma nila sa da'wa ng propeta sallallahu alaihi wasallam, pinapasinungaling nila ang propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi nila sinungaling ang tao na to, magician ang tao na to, mangkukulam na ang tao na to, iniinsulto nila ang propeta sallallahu alaihi wasallam para wala makinig sa kanyang da'wa dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam tuloy-tuloy pagdating ng mga tao, pero tuloy-tuloy pa rin ang pag-aanyaya niya sa kanila, kaya lang ito mga tito niya at mga Quraysh ay naggumagawa ng kwento para hindi siya mapaniwalaan. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.